Viva po Jesus Nazareno! Viva po Jesus Nazareno! Viva po Jesus Nazareno!
Ngayong taon na ito, ang ating tema, ibig po naming makita si Jesus. At hindi ba yun ang dahilan kaya naririto tayo ngayon? Hindi kayo makontento kahit ngayon mga nasa labas. Sasabihin natin, pwede nang umuwi. Pero hindi, Father. Papasok pa rin kami sa simbahan dahil ibig naming makita si Jesus. Hindi lang ito para sa piyesta ngayong 2024, kundi buong buhay natin. Wala tayong ibang hinahangad kung hindi makita ang Diyos. Sapagkat sapat na iyon. Kahit may sakit, kahit may problema, kahit may pagsubok, kahit may dinadaing sa buhay, pero si Jesus Nazareno, di kaiba sa atin. Katulad na katulad natin. Kaya nga siguro napakalapit niya sa puso natin, sapagkat pagkakitang pagkakita pa lang natin sa Kanya, ang nakikita natin ay ang Diyos na kaisa natin. Paalala rin, mga kapatid, ang tunay na deboto, kaisa din, nakikipagkaisa din, nagkakaisa din. Ang tunay na deboto, marunong makiisa.